Newsline.
Patay ang dating alkalde ng bayan ng Cateel sa Davao Oriental matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Barangay Buhangin Proper sa lungsod ng Davao nitong Miyerkules ng umaga. Ayon kay Davao City Police Spokesperson Police Captain Hazel Tuazon, kinilala ang biktima na si Giselo Castellones, 67 years old, na naging mayor ng Cateel noong dekada 80. Tinamaan ng limang bala ang biktima at kaagad isinugod sa Southern Philippines Medical Center, ngunit idineklara itong dead on arrival. Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, pasakay na ang biktima sa likurang bahagi ng kanyang SUV nang pagbabarilin ng hindi patukoy na riding in tandem ang biktima. Sugatan sa krimen ang driver na kinilala na si Juni Castro habang hindi napahamak ang babaeng pasahero nakaupo rin sa likurang bahagi ng sasakyan. Na-recover ang limang basyo ng mga bala sa pinangyarihan ng krimen habang naglagay na ng mga checkpoint ang mga pulis sa iba't ibang lugar na makatutulong sa pagkakahuli ng mga sospek.